Interview ka tatta man, Udong. Ti interview kaniam ken ni Apong Pedro Farm. Siak ni Apong Pedro Farm. <laughs> Napakagandang halimbawa po sa atin ng isang matanda nagpupursige pa upang may kainin sa araw-araw. Alam naman natin, guys, pag mahirap tayo, eh, medyo alangan tayo sa mga kamag-anak natin po na may kaya, guys.
Pura kita, syudad di Adan, di ka manalo lang.
Matanda na eh, nagsasakripisyo pa. Oh. Oo, punta na daw siya, guys. Kasi medyo nahiya siya sa mga kasamahan niya. Yan, guys. Yan. Yan na siya, guys. So, nag-umpisa naman siya. Siguro sa estimate ko sa kanya, guys, mga 70 years old. Yan. Or 70 plus, ganyan. Yung magtrabaho ng ganito. Magpursige. Kaya ng pagtatanim. Yan. Ayan po, ready to go na kami sa beneficiary ng ating mga groceries.
Susurpresahin natin. Medyo gabi na tayong dumating. Pumasok na tayo sa bahay ni Tatay Eduardo Centeno. Ito si Nanay, asawa niya.
Panginoon natin, hindi natutulog. Alam niya yung hiling ng puso natin.
Eh, Tay, ano yung kwan namin, oh, surprise. Charan!
Diyan, madam.
Oo. Dati makapanunod ka niyan.
Aramidek amin nga nakababalak mga lalaki di pamilya. Pasalamat ko kanya.
Hindi ako yung pasalamatan. Pero hindi naman ako yung kwan dito.
Nagbigay.
Nagbigay. Tulay lang po ako na ng maayos itong
Ang akin Ang akin lang,
gusto niyang itulong sa
ikaw ang tumulong sa
Maralita.
Ito na, guys, yung isa pa. Okay, isang sakong bigas.
At least makaraos na yung pangilang araw na may bulad. Oh, yan. May bulad po tayo. Na Bulad po ito.
Dalawang tray, you know. May kasama pa palang itlog.
Oh, yan. Yan, may sakong bigas. Dalawang tray itlog. Yan, mga grocery.
Sino kaya ang nagbigay dito?
Kuwan, yun lang, ayaw niyang magpakilala. Sabi ko, sino ba ako upang tumanggi na ihatid ko man lang yung tulong sa inyo na karapat-dapat naman po kayong tulungan. Manong Eduardo, ano ang masasabi mo sa nagbigay ng tulong?
Masabi ko lang po, abot-abot pasalamat ko po sa inyo. At tinulungan niyo ang aking paghihirap. Yan lang po ang pasalamat ko po sa inyo. At napansin niyo ko, pati aking mahal na aking may bahay.
So, may bahay niya po si Juan ang
Si Manang, si Nanay Juliana.
Juliana.
Kaya, pasalamat.
Ang tanging hiling ko lang na panalangin na lang po yung may busilak ang kalooban na tumulong. Panalangin na lang natin na
Magsalita kami.
sana magkaroon siya ng Mahabang buhay.
Mahabang buhay.
Ang kalusugan niya po ay maganda. Hindi siya magkakasakit at ipagpatuloy niya po ang kanyang
Pagbigay ng tulong.
Pagbigay ng tulong. At saka yung blessings tuloy-tuloy para mapagpatuloy niya po ang pagtulong sa mga katulad nating maralita. Guys, ang kuwan, pasalamat ko lang.
Maraming salamat sa nagbigay.
At pasalamat ako. Pasalamat ako sa sponsor na pinagkatiwala niya sa akin. Maibigay ko ng maayos yung tulong na walang labis, walang kulang.
Okay. Oh, si Nanay ngayon.
Maraming salamat sa kanya. Kung sino man siya, sana'y mahaba ang buhay niya.
Okay.
Mahaba pa ang buhay niya na tumulong sa mga mahihirap. Yan na lang ang masabi ko sa kanya.
Okay.
Ano po ba ang trabaho natin, Tay?
Wala.
Nagtatanim ng palay.
Tatanim lang.
Oh. Ano ba? Yung extra-extra, ano na?
Extra-extra lang.
Extra-extra, nagsa-sideline.
Oo.
Ano?
Pero kaya pa, Tay?
Kaya pa. Hanggat kaya pa.
Kahit Ilang taon na kayo, Tay?
73 na.
Naku!
73 na.
Nagatanim pa kayo ng palay hanggang ngayon?
Oo po.
Doon,
Dahil kung hindi ko gagalaw.
Doon siguro na kwan yung sponsor natin, na kwan yung kanyang kalooban na
Kung hindi ako gagalaw, wala mang darating sa amin.
Kasi, kwan pala, kung sino pala yung hindi humingi, eh, yun yung bibigyan.
Abot-abot.
So, yan guys. Yung sorpresa namin kay tatay.
At sana marami pang taong matulungan na katulad kong mahirap.
Opo.
Itong edad ko na ito, pinipilit kong magtanim ng palay upang makahawak lang kami, makabili ng bigas. Yun lang.
Sa isang araw, Tay, ilan yung sahod nyo sa pagtatanim ng palay?
Kung minsan may 300, 200, ganun lang. Buong maghapon, 300.
Babad sa araw yon.
Oo. Dahil kung di ako kikilos.
Okay. May kuwan pa pala, pahabol.
Pahabol. Ayan.
Kung di ako kikilos.
Ako na lang po bahala dyan na
Pasalamat ako kanya ba?
Hindi na kumain.
At least baka may kulang.
Kita mo lang ata Pera din eh.
ito.
Maraming salamat po sa inyo at binigyan niyo ako ng pera.
Pasalamat tayo si Manong Eduardo yung Tinuro niya.
Naiyak. Silipin natin yung bahay niya, ah, konti lang, saglit, saglit. Oh, ito yung bahay ni tatay. Tignan natin, silipin natin, ha? Oh. Ito yung kwarto. At saka yung
Sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Isang kwarto pa na yata. Ayun, oh.
Sa kabila.
Oh, tignan nyo, oh. Karton pa yung sapin niya.
Ano yung bahay niya?
Ito yung bahay ni tatay.
Mabalin mo pa yung mga ni Jero.
Ito yung bahay ni Tatay Santino.
Ano niya pa iti hiling mo?
Wala na po, kundi nasa kanila yan po, kung bigyan pa nila, kung tulungan pa nila po tungkol sa bahay ko.
Naihatid ko na lang ng
Papasalamat po ako sa kanila. Wala man akong sakahin, nagtatanim lang ako ng palay.
Kuwan ka lang, hire, gina-hire ka lang nila. I-hire ka lang.
Sumasama lang ako sa mga Wala.
Wala kang sariling lupain. Siyempre, yung tumulong kasi galing din sa hirap. Kaya gusto niyang magbalik sa maralita.
So, yan guys.
So, kwan. Ang importante dito guys, yung spirit of helping people na malaki man o maliit, Pantay-pantay po yan. At least, may spirit of helping. Natutuwa na ang Panginoon sa atin.
So,
So, ganito na lang, guys. God bless us all. And salamat sa sponsor. Kahit hindi siya nagpakilala.
Message, Tay, sa sponsor. Anong masasabi niyo ulit?
Wala na po, kundi pasalamat po ako sa kanya. Lalo-lalo sa ang Panginoong Hesus. At natulungan niya ako sa loob ng aking paghihirap.
Okay.
Yan lamang po.
Okay. So,
So, palakpakan natin ang Ayan.
okay.
Sino man siya ay ipagpanalangin po na po natin.
Sige, nandito na po ang sponsor na si
More blessings to come and good health.
Okay.
Ayan po.